So yun guys, short video lang sa mga nagtatanong kung ano nga daw po yung sakit ko. Ang sakit ko po is embryonal rhabdomyosarcoma, isang uri ng aggressive uh, na cancer na dumapo sa aking mismong prostate. Sa mga sintomas po, ang unang mga sintomas na naramdaman ko ay madalas na pag-ihi sa gabi. Uh, naramdaman ko po siya this year lang po nung mga March nitong taon na ito. Madalas na pag-ihi sa gabi at ganoon din sa umaga, madalas na pag-ihi. Hanggang sa lumilipas yung mga linggo, buwan, pahirap na ng pahirap yung aking pag-ihi. Hanggang sa isang araw, ako ay nakapagpigil ng ihi at doon uh, totally hindi na lumabas yung aking ihi. At doon na nga, uh, nilagyan ako ng catheter at nagsimula na yung mga test. At doon nga ay may nakita nga na, at doon nga nalaman na meron akong uh, rhabdomyosarcoma na dumapo sa aking prostate. So yun po yung mga sintomas na aking naramdaman bago ako ma-diagnose na mayroong embryonal rhabdomyosarcoma. Thank you po sa mga nagtatanong. Sana po ay nasagot ko yung tanong ninyo. God bless po.